Yan, good morning mga boss. Ngayong araw nga ay mag-i-start na tayong maging uh, Lalamove rider. Ito na ngayong araw na tayo ay magsisimula bilang uh, delivery rider. Medyo hindi pa natin alam talaga yung gagawin natin mga boss, pero tiwala lang, magaga <laughs> mangyayari ito mga boss. Kaya medyo kinakabahan tayo. <laughs> Kinakabahan tayo maghanap ng uh, booking. Hanap lang tayo ng pwesto mga boss para makaano tayo, makakuha ng booking. First booking natin mga boss. Yan mga boss, uh, time check, uh, seven forty-nine. Waiting tayo ng booking. Ito. Okay, hindi natin nakuha mga boss. Yan, waiting tayo ng first booking natin mga boss. Nakatambay tayo dito. Medyo matagal, natatagalan tayo maghanap ng booking mga boss. Lagi tayo naunahan. Hintay-hintay lang tayo mga boss. Ay mga boss, uh, nakakuha na tayo ng first booking natin. Bali, Imus to Gentry lang to mga boss. Pero ang pick up lang, ang pick up natin ay uh, four kilometers away sa ating uh, pick up point. Bali, ang halagang makukuha natin dito ay seventy-eight pesos mga boss. Tara, pick upin na natin itong first booking natin mga boss. Let's go!
Magkano yung delivery charge, kuya?
Po?
Magkano yung delivery charge?
Ah, kasama na po yun ma'am, dun sa ano, seventy-eight po.
Ah, okay na?
Ano po ba to? Sa pick up po babayaran? Ah, sa drop off po. Kayo po magbabayad.
Magkano? seventy-eight?
Apo, seventy-eight po. Picturean ko lang po ma'am.
May GCash ka?
Yes, sapatos. Picture. Ito ma'am. Thank you po. Yan mga boss, ah, nakuha na natin ating uh, first booking. Ang pinadala pala ni ma'am ay sapatos. Drop off natin to sa Gentry mga boss. Kinukuha lang natin mga boss ngayon ay single booking. Wag muna tayo mag double booking kasi nga hindi pa natin to gamay. Kaya tara, samahan nyo ako mga boss. Bali ano lang to, six point eight kilometers lang papunta doon sa drop off natin mga boss. Tara, dali na natin to mga boss. Let's go! Sa Lancaster pala to mga boss. Itong ating ipapadala. Mga sticker. Tingnan natin kung ano yung kailangan dito mga boss. Boss, ano, Briton. Thank you. Yan, madali tayo nakapasok dito mga boss. Hindi naman pala sila ganun kahigpit. Hindi na naghahanap ng I D. Boss, ah, uh, Block five. Ay. Block five, lot five ninety-nine. Saan ba yan, boss?
Block five nine.
Lot ninety-nine.
Dulo kanan, dulo kaliwa. Diretso mo sa dulo, sir. Bandang kaliwa din, sir.
Dulo kanan.
Ilan po yan, sir?
Wala. <laughs> Hindi ko naintindihan yung sinabi ni boss. Ang bilis eh. Para nagra-rap eh. Ay nako. Hanapin na lang natin mga boss. Naka-pin naman eh.
eighty-one. Bali dito lang yung mga boss. one oh six. Yan. one oh six, one oh four, one oh three, one oh two, one oh one, one hundred ninety-nine. Ito. Tao po. Lalamove po. Yeah. Ito na po. Thank you po, ma'am. Yan, kumita daw tayo ng sixty-two point four zero kay Lalamove mga boss. Ha. Hanap naman tayo ulit. Hanap naman tayo ulit ng second booking natin mga boss. Good morning po. Lalamove po, ma'am. Ano po ipapadala niyo, ma'am? Ah, sige po. Okay po, sige po, ma'am. Salamat po. Kuha na tayo ng second booking mga boss. Bali, ang ano lang nito ay Gentry to Gentry. Yan, malapit lang yung mga boss. Dito lang yan sa Amaya. Yan, tara, punta na natin mga boss. Good morning, boss. Ah, kabila po. Pasensya na po. Exit pala to. <laughs> Kamali pala tayo. Baliktad. <laughs> Ito pala no sticker. Sorry, hindi ko napansin. Po? Ah, tanggal po. Black. Ah, po. Yes po. Pick up po, pick up. Pick up. Yan mga boss, ah, pinagbawalan tayo mag-helmet. Bawal pala helmet dito. Kaya yun. Ano lang natin. Pick upin na lang natin yung item. Ah, pakabila ko. Mobra pala ako. Sige po, salamat po. Mobra pala ako. Hello mo. Hello po.
Sir, ito na yung bayad. Baka kasi walang pera yung nanay mo.
Ah, sige po. Opo.
Yan mga boss, para sa ating uh, second booking. Bali, binayaran tayo ng seventy pesos. Pero may tips siyang uh, ten pesos mga boss. Kaya good sa good na rin ito mga boss dahil uh, nagkaroon tayo ng tips. Malaking bagay na rin niya kahit uh, maba, ma maliit na ano, na halaga, diba? Yan. Ang pinadala pala ni ma'am ay pagkain. Dito mga boss, let's go! Yan, yung nakakilala sa atin, boss. Ano lang ako, baguhan eh. <laughs> Ano natin ah?
Nakita ko yung post mo dun eh. Nandiyan ka sa Lancaster kanina.
Yun. <laughs> Round na lang ano boss eh. three in one eh. Nakasana kita eh.
Yeah.
Yan boss, sticker lang muna boss ha.
Thank you, boss. Shoutout nga pala to.
Hoy, shoutout boss ha.
Shoutout.
Picture, picture boss, picture. Kaya sir, picture, shoutout ka boss.
Shoutout nga pala ng mga tropa ng N G C P yan sa Rosario Tambay. Naalala mo, rider.
Ayun.
Inyo.
Thank you, boss. Ang pangalan mo boss?
Nakita ko si Boss Bry.
Ang pangalan mo boss?
Ano, Louie.
Louie, yan. Thank you boss ha.
Thank you, Boss Bry.
May deliver ka?
Wala, pabiyahe pa lang din ako.
Ah, oo, oh, nakaano ko dyan. Dyan lang, dito, dito, dito lang muna ako ngayon. Para hindi ako,
Ano pala, nag-resign ka naman sa trabaho mo dahil.
hindi naman boss, uh, ano lang, sideline lang muna. Pag walang pasok.
Outside lang.
Para ano.
Nag-resign ka na.
Sige boss, deliver ko muna to, may pa-deliver ako. Yan, ayun, shoutout kay Boss Louie yan. Yan, may nakakilala sa ating mga boss. <laughs> Galing ah. Nakakilala sa ating ano, Lalamove rider, nakakatawa naman. Nakikilala tayo. Nagulat ako kasi tinawag ako. Uy, kaya pala nga Lalamove rider din mga boss. Yan, kapwa Lalamove rider natin. Yan, nakakatuwa talaga mga boss. Natuwa talaga ako. <laughs> Yun, mga boss, uh, tuloy tayo sa ating pagdi-deliver. Let's go! Kaya po. Iwan po na I D. Babayaran na po.
Ah, bibigyan, siya sila magbabayad yun.
Ah, doon na lang po.
Bibigay niyo sa kanila yan, babayaran nila.
Pero binayaran na ako dun. Sige, ito na. Bigyan na rin ako ng ano eh, sobra eh. Baka ito yung bayad dun.
Ah, binayaran ka na.
Kala ko tip eh. <laughs> Ano pala? Dito pala bayad niyan. Kala ko tip.
Ayan yung pinaka-bruise nila eh.
Oo. Uh, kala ko tip eh. Ang bihira. Diba? Salamat. Okay po, Nay. Salamat po.
Po sa second booking natin ay completed. Bali, kala ko may tips tayo mga boss. Yun pala yung sobra dito, yung ten pesos. Bayad pala sa gateway, sa gate nila pala dito yun mga boss. Boss, salamat boss. Yun, kaya wala tayong magagawa, ganun talaga. Ala natin tip yung ten pesos. Yun pala yung pasobra para dun sa gate fee nila. Okay, hanap na tayo ng third booking natin mga boss. Alam mo po?
Saan yan? Anong pick up mo?
Ah, yung ano po, yung bulky ano daw po. Ah, check, check ko lang boss ah. Pala. Ayun. Bubble wrap daw po, one roll.
Sino nag-book?
Ay, walang pangalan boss eh. Number lang eh.
Anong pangalan mo, boss?
Brian po.
Ayan, Brian Mendoza.
Apo, apo.
Tali mo na lang din. Tali ka.
Yun lang.
Kasi ang ano namin dito, tape.
Tape.
Dumihan niya.
Wala kasya ton.
Dumihan ng tape niya. Ganyan lang, pwede yan.
Kaya lang boss, may tali ako dito. Pasuyo nga po. Ito lang boss, one roll lang.
Hmm.
Kaya pala nito. May tape din ba kayo boss? Kahit tapean ko na lang siguro.
Madudumihan to. Pag tinaipan natin yan.
Hindi, okay lang po.
Okay lang?
Oo, hindi naman ako maselan kuya.
Hindi, wow.
Ay, tumalsik. Nagalaw. Tangina yan. Yung payment po, sa shipping fee.
Doon na ata yung bayad yan.
Sabi ni kuya, ano daw po eh, ah, yung fee lang po dito, pero yung, yung bayad po, G Cash na lang daw po.
Dito na? Ah, yung ano mo, teka. Teka.
Laki. <laughs> First time natin ito mga boss. Sana hindi mahulog.
Doon pala ano niyan. Shipping fee.
Sa kanya na po.
Oo, dito, binayaran na dito.
Ah, bayad na po dito. Ang shipping fee sa kanila na po. Sige po. Yeah.
Dalawang beses na yan!
Sure pala. Sure.
Okay. Yan mga boss, ah, nakuha na natin ang ating uh, pang third booking. Medyo malaki pala ito mga boss. Isang uh, bubble wrap. Ito pa naman yung ayaw na ayaw ko. Yung ganitong item. Kaya no choice talaga tayo. Kasi baka mamaya lipa rin eh. Bali fifteen kilometers lang ito mga boss sa ating uh, drop off. Ito yung uh, nagkamali tayo ng ano, ng swipe mga boss. No choice tayo. Kundi i-deliver na lang ito mga boss. Pero next time hindi na tayo gaganito mga boss. Ay, dito ba yan boss? Kaya ano po? Pangalan nito? Pangalan eh. Boss, Block eleven? Wala. Wala. <clears throat> Bubble wrap po. Masungit si kuya. Dito na pala ako. Hindi siguro nila alam na may delivery sila. Siguro iba yung nagpa-book. Kaya ganun. Oh, thank you po. Salamat. Yun, nabigay na natin mga boss yung ating uh, booking. Harap naman tayo ng sunod na ating uh, booking. Bali pang apat na mga boss, sakali. Hay. Medyo nalugi talaga tayo dun mga boss sa pagdi-deliver. Kasi napakalayo ng pick up point saka drop off. At least uh, natuto tayo. Next time hindi na tayo uh, magmamadali mag-swipe. Check muna natin kung saan yung place talaga mga boss bago tayo mag-swipe. Yan mga boss, uh, nakakuha na tayo ng fourth booking. Bali, ang babayaran dito ay fifty-five pesos only. Mukhang lugi na naman tayo dito. Ba't ganun? Sabi malapit lang. Pero parang layo ah.
Bali, Tanza to Tanza lang to mga boss. Nawala tuloy yung Gentry pabalik natin. Pero sayang din kasi mga boss, kaya kinuha na natin. Kaysa naman nakatambay tayo doon. Ano po yun ma'am pagkain? Thank you po.
Kaya pasok lang sa loob ng gate.
Ano po?
Loob ng gate, pangatlong bahay.
Pangatlong bahay po. Sige po, okay po. Sabaw po, to, sabaw ba to ma'am? Sabaw po ba to?
Hindi naman.
Ah, hindi naman po. Sige po. Ay mga boss, ah, napick up na natin yung ating uh, pang-apat na booking. Bali, binigyan tayo ng sixty pesos ni ma'am. Meron tayong tips na five pesos. Bali, ang binigay sa ating item ay pagkain mga boss. Ay, hindi na picturean. Ayos na tayo. nine kilometers lang to sa drop off natin mga boss. Yan mga boss, uh, na-drop off na natin yung ating uh, uh, item na pagkain. Bali, Manila yung uh, pin location niya mga boss. Uh, naligaw tayo sa sa lugar na ito. Dinala tayo sa Eskinita. <laughs> Ay nako, nakakapagod. Unang araw natin mga boss, uh, nagkamali kagad tayo ng pin location. Customer pala, nagkamali ng pin location mga boss. Ngayon, uh, check tayo ng pang-tip booking natin mga boss. Lalamove po. Lalamove. Ano po? Kay Ma'am May. Wala pong nilagay na pangalan pero hindi. Anong pangalan niyo, boss? Ah, Jerry, opo.
Anong nakalagay sa kanya?
May lang eh, yun to po eh.
Sige. Ah, okey. Patingin ng ano sir, ng kung saan ide-deliver.
Gentry po. Tama po. Box po. Ah, dito na po yun. Tama. Yung makikita. Teka lang po. Ganito po, Westwood po. Lancaster. Tama po. Okay po, salamat boss. Naka-receive tayo ng one hundred pesos mga boss. Bali, ang bayad lang sa atin dito ay eighty-nine pesos. Ay, may tip tayo na eleven pesos mga boss.
Lalamove po. Kay Ma'am May po. May po. Po tayo. Salamat po. God bless po.
Vivian. We're playing good vibes for a good time. One for the money, two for the show. Come on up in that good vibes, sema nami. Come on up in that good times, sema nami. Nashukuru leo nimeamka na niko poa. Niko sure nitatoboa. When God is on side, I know my future's so bright. So I dance the night away.
Ay.
I cannot go straight. I'm working hard for this paper. You can call me truth and chaser, yeah. Baada ya kazi maze ni kuburudika. Last two shot, let's have some fun. Cause when it's all said and done, furaha yako ndio ina maana. Playing good vibes for a good time.
Wala ito. Okay na. Ay, ito pala.
One for the money, two for the show.
Thank you.
Kama unapenda good vibes, sema nami. Kama unataka good times, sema nami.
Hmm.
Good vibes for a good time.
Sa picture ko lang, ma'am.
Two for the show. Kama unapenda good vibes, sema nami. Kama unataka good times,
Okay na po yan. Bayad na po yun, ma'am.
Small things that really matter.
Alin po?
You better be thankful to your creator.
Jamaica. Jam, ano? Salam po. Salam po.
Shot come, say ridhika.
Uh, Jamaica yan.
Na sikujigamba.
Jamaica lang, wala apelyido eh.
Put your money where your mouth is.
Sige po, salamat.
If you're down for
Ah, uh, ano yun, boss? Pagawaan? Pagawaan o mga ano?
Japan surplus, sir?
Ah, Japan surplus. Hmm. Ano yung papadala, boss?
Ito, dalawa lang.
Ah, ano lang. Ano yung pang swimming?
Hmm.
Picture ko lang, boss. Ano, okay na. Ito na lang, boss. Palagay na lang po.
Pero ko lang bisa.
Yung bayad, boss, doon na lang sa drop off. Sige, boss. Yeah. Yan, nakuha na natin ang ating uh, uh, item dito sa pick up point, mga boss. Ngayon naman ay pupunta tayo sa drop off. Layo nito mga boss ay six point two kilometers. Yan, ito na yung magiging last bukyaw natin mga boss. Tara na, uwi na mga boss. Let's go!
Saan po dito Block twenty-nine A?
twenty-nine A?
Opo.
Nasa ayun, sa likod nito sa kabilang ano, twenty-nine B to eh.
Okay po. Salamat po.
Yan o, ito twenty-nine yan eh. Yan ano lang.
Ah, lot, lot thirty-five po.
Kabilaan yan eh. Tapos yung ano, twenty-nine.
Sa kabila lang po nun.
Kabilaan, twenty-nine.
Ah, sige po. Salamat po, boss.
Pag wala dyan, nasa kabila naman siya.
Ah, sige.
Ito yata A eh.
Sige po, boss. Okay po.
Ano B, A, B?
Ah, ito po. B po to, B.
A yata yan, kabilaan.
At,
Sa kabila doon, sa dulo, sa kabilang gate.
hindi to. Ito, A po to.
twenty-nine din yan.
Ah, twenty-nine A.
A yan.
Ah, dito. Baka dito lang po. Sige po.
O, tapos yung kabila, doon sa dulo, yung kabilang gate. Yung kabilaan yan, ganun din.
Ah.
twenty-nine A din yan.
Sige po. Salamat po.
Kung dyan, ito, ito siya pag ano.
Ah, sige po. Salamat po. twenty-nine A. Bira. Palengke ito eh. Hindi mapalayo ako. Ay, Milagros po. Yan. Okay lang po. Picture ko lang po. Ito po, ma'am.
Mga bata. Thank you.
Ay, thank you po, ma'am. Ay, sorry po, sorry po. Sige po, salamat po. Nakompleto na natin ang ating pampitong bukyaw. Ngayon ay uuwi na tayo. Ay, nakakapagod mga boss. Bali nakapito tayo mga boss na bukyaw. Hindi na rin masama. Baka hindi ko na rin alam kung magkano yung kinita natin. Siguro ilalay ipa-plus na lang natin dyan sa screen kung magkano yung kinita natin ngayong araw. Bali first day natin ito mga boss. Hindi na rin masama. Marami tayong uh, natutunan at hindi na pwedeng maulit. <laughs> Siguro yung susunod nating uh, video mga boss ay double booking naman. Pero ngayon ang ginawa natin mga boss ay single booking. Kumbaga, inaral muna natin yung galawan sa Lalamove. Yan, kaya yun. Medyo nakakapagod. Pero worth it naman kasi naranasan natin ng uh, pagiging isang delivery rider.
Kaya hindi talaga biro maging delivery rider dahil maraming uh, pwedeng maging problema sa daan mga boss. Dahil nakikipagbakbakan tayo sa kalsada. Kaya kung tinapos mo itong video na ito mga boss, uh, maraming salamat mga boss. Dito ko na lang tatapusin ang aking video. Please follow, like, and share mga boss, and subscribe!